20 peso coin na pwede kong bilhin sa halagang 10,000 pesos ang bawat isa, mga katropa. Unawain niyo lang po maigi ang aking hinahanap. Magandang araw po, mga katropa. Patuloy nga po pala akong bumibili ng 20 peso coin sa halagang 10,000 pesos. Basta po yan ay tugma sa aking hinahanap. Unawain niyo po maigi kung ano po yung hinahanap ko na 20 peso coin, sapagkat yung iba po nagsesend sa atin ng mga common coin lamang, yun po ay hindi natin binibili. Inuulit ko po, ang hard to find po na binibili ko sa halagang 10,000 pesos ay yung year 2019 upper mint mark, mga katropa. Dapat po 2019 upper mint mark po, mga katropa. Kung di nyo po naunawaan ang upper mint mark, dito po sa may bandang ibaba ng letter P, dito po sa bandang gitna, mga katropa. Hindi po dito sa may pinakaibaba, dito po sa may tapat ng kanyang balikat ang binibili po natin na halagang 10,000 pesos na year 2019. Kapag po yan ay year 2020, hindi po yan binibili, mga katropa. Gaya po na sinabi ko, 2019 upper mint mark lamang po.